For today's video, ayan, nakikita nyo guys, mag-unboxing tayo. Actually, uh, two weeks ko na itong shinaping. Bumibili lang talaga kami kapag may sobra yung sahod. Hindi ako katulad dati guys na parang uh, yung sahod ko is like walang matitira palagi sa akin. Syempre, pinapadala natin sa Pilipinas, no? So, ngayon na nire-rewardan ko yung sarili ko, parang feeling ko kasi yun yung laging nakapagpawala ng hindi mo mararamdaman yung pagod, no? So, ayun guys. So, pasensya na. Ako'y nakarobe kasi malamig. Malamig. Oh, closed yung door namin. So, sobrang malamig pa rin siya. Sobrang lakas ng hangin. So, itong mga binili namin guys is nasa outlet kami bumili. So, medyo mas makakamura ka. At may mga, syempre discounted lahat ng mga binili natin, no? Yung ibig sabihin, naka-on sale lahat. So, first thing first, itong ating Sephora. So, napabili lang talaga ako guys. Napaisip kasi ako na um, summer na, malamig pa, pero sobrang main, maaraw na kumbaga. Since nagbabas ako paminsan-minsan, kapag uh, yung shift ko ay eight hours lang, like six to two ako, so two thirty ang labas ko, so mag-aantay ako ng bus. So, syempre, tatlong bus ang sinasakyan ko. Dati hindi talaga ako nagsa-sunscreen. So, bumili ako ng sunscreen at tinignan ko itong Shiseido. Ayan, tinapon ko na yung box niya, Shiseido. So, ayan guys, sobrang mahal pala <laughs> talaga sa Ginoo. So, tinitipid ko siya as in, sobrang, pag naglagay ako, isang patak lang talaga, as in, ganyan-ganyan lang. <laughs> Tapos, yeah. So, ayan lang, susubukan ko lang naman kasi mayroon akong eczema. So, hindi ako gumagamit ng foundation guys kasi nagkaka-pimple ako as in, subukan ko na. Siguro pag importante talagang pwede. So, ayan, ang next kong binili is pangkilay. So, naputol yung <laughs> isang pangkilay. Hindi naman talaga ako nagkikilay usually, no? So, ito yung brand niya is GoPro. Ayan. Ito ay nasa twenty-eight dollars. So, that's, that's like almost uh, one thousand five hundred. So, itong Shiseido pala guys is nasa three thousand pesos siya. So, ganito lang yung kaliit guys. Sobrang liit niya. Pero worth it naman siguro to kasi titipirin ko. Siguro mauubos ko to mga four months. Ganyan ako katipid guys, no? So, yung next natin guys. So, itong latest na binili namin kasi uh, si Hubby is uh, mahilig talaga siya bumili para sa akin, like underwear. <laughs> Hindi ko siya pinakikialaman. Pero sabi ko lang, pumili siya ng kulay na hindi colorful kasi laging colorful yung binibili niya. So, ayan, pag bumili tayo dito, maganda lagi yung kanila, nilalagyan nila ng mga papel-papel. So, bumili ako ng <laughs> dalawang Victoria's Secret na bra. <laughs> Actually, dito guys, hindi uso yung ano, pag lumalabas kami, lalo na winter, hindi ko na nagbabra. <laughs> So, dalawa, forty dollars. Kasi yung una kong napili, white, fifty dollars siya guys. Isang piraso lang. Sabi ko, no, I don't want to waste money. It's so expensive. So, imagine mo yung fifty dollars, that is already almost three thousand pesos. Eh, ito, twenty dollars isa. So, nasa more than one thousand pesos yung isa. Kung tutuusin, pwede pa tayong bumili sa Pilipinas, yung mura lang ba. So, itong <laughs> underwear. So, ayan guys. Ano siya, seven na piraso is uh, thirty-five dollars. So, ayan guys, no. So, ayan. Kasi liligpitin ko na, ilalagay ko na sa cabinet. So, ang next natin guys, itong Calvin Klein. First time kong magkaroon ng ganito. Feeling ko lang kasi syempre hindi naman ganun kamahal, no. So, napabili lang talaga ako at pinili ko yung both black. So, ayan. So, hindi siya yung ano, hindi siya yung sobrang mahaba. So, normal lang din. At saka ito. So, ayan. Mm-hmm. Ayan. O, diba? Nagusot-gusot na siya, guys. Kasi lalabhan na natin para masuot na natin sa summer. So, ang next natin, guys, is itong Coach. So, ayan, diba? Um, dati talagang ang hirap bumili, guys, kasi hindi natin ma-afford talaga, no? So, ngayon parang pinaghihirapan lahat natin. Sulit yung ating pagtatrabaho kasi kung ano yung gusto natin bilhin, mabibili natin. So, nagusto, mahilig ako sa sandals, sa tsinelas. Since I have a lot of shoes na. So, sabi ko, mag-sandals naman ako kasi feeling ko, mga ganitong style, komportable ako, diba? So, ayan. So, ito is nasa worth, ano siguro to, five, six, seven thousand pesos, mga ganito, no? So, magaganda yung mga bag sa ano, pero hindi na ako masyado more on sa bag ngayon kasi hindi ko naman masyadong nagagamit kasi sobrang busy tayo sa trabaho. So, itong next natin guys, no? Ayan. So, ito, sisi t-shirt, <laughs> Mickey Mouse sa Gap. Tapos, yung jogging pants guys, nandoon na siya. Tapos, eh, nasa kabila ata. Ito. Ito guys, so, yung asawa ko mahilig sa Mickey Mouse. Mini Mickey Mouse. Ayan. So, meron na akong uh, hoodie nito. So, bali tatlo na sila, di ba, partner? So, ayan guys. And then, bumili ako sa Uniqlo ng, ano bang tawag dito sa, ano na to? Wide trouser jeans. Wide trouser jeans. Kasi yung, na, na, may binili ako dati sa Hong Kong na sinuot ko papunta dito ng flight. So, ang nangyari guys, na dagtaan siya ng ballpen, as in napakarami. So, ang pangit na niya. So, tinapon ko na yun. Sayang kasi favorite ko talaga yung mga ano. Pero yung size na binili ko na ngayon guys is twenty-five. Dati, twenty-two lang. Ngayon, twenty-five na yung binibili ko kasi um, kahit lumuwag man siya sa akin, uh, ayoko na yung super fitted. So, parang alam mo yun, wide leg siya.
Yun na yung mga gusto ko kasi pag mainit, minsan ano. So, nag-on sale siya, thirty-nine U S dollars. So, ganun. Ito, mahal to. <laughs> Mahal to. Basta para sa atin, mahal na kasi yung ganito, no? So, pero, bumili pa rin ako kasi si asawa, si hubby, yung Levi's guys. So, yun. Gustong gusto niya yung ano. So, enough lang yung length niya at yung size niya is nasa twenty-seven. <laughs> So, imagine mo twenty-seven. Pero, ayan yung sukatan ko, hindi nagsusukat. So, pagdating dito, sinukat ko, perfect naman talaga siya. So, ang sarap ng, ang ganda ng pagka-fitted niya. Pero, yun nga lang, sobrang mahal niya guys. It costs sixty U S dollars. So, that is three thousand pesos also. So, you know, ako, maingat ako sa lahat ng gamit ko kasi pinapasa ko rin siya sa mga pamangkin ko. So, ayan. Meron akong dalawang ganito from Zara. So, buti na lang, favorite brand ko yung Zara. Napabili ako. Dalawa to eh. Put, uh, parang beige yung isa at saka isang dress. So, ayan na guys. Ayan, bumili si Hubby ng jacket na Levi's. Ayan. Pero alam niyo guys, bili lang yan ng bili. Hindi niya sinusuot as in. Binilang ko siya ng Levi's pants, Levi's polo, never pa nang nasuot, kalahating buwan na. Next naman itong Nike natin. So sa outlet din siya, sobrang daming tao doon. Medyo mas makakamura ka talaga. So si Hubby bumili siya ng kanya. Collection niya lang itong mga sapatos guys. Hindi niya talaga sinusuot. Takot yan na suotin niya yung mga sapatos niya. So mga ganyan ba oh. Yan. So siguro nasa seventy U S dollar or eighty something. So compare mo naman sa ano, mahal talaga to. Tapos kumuha na rin ako ng t-shirt kasi dalawa forty U S dollar. So parang one thousand plus yung bawat isa, no. Kasi nag-uunti-unti na naman ako mag-ipon para pag nag-box next time, hindi na ako mahihirapan. Kasi pag biglaan, sobrang magastos. Feeling mo ang bigat sa bulsa. So ayan na guys, no. Ni-enjoy ko lang talaga yung uh, aking pagbili in a moderation. Hindi yung uh, yung sahod mo is parang doon mo ibubuhos lahat. Parang sa sahod mo parang kukuha ka lang ng two percent na uh, like palagay mo five percent sinashopping mo minsan. Pero ako kasi ngayon medyo uh, limit na talaga ako kasi ayoko masayang yung pinagtatrabahuhan ko kasi nakakapagod naman talaga. May time na, you know, less lang yung tulog ko. Pero ganun talaga ang buhay dito sa Amerika. As in, mai-enjoy mo rin naman talaga, no? Habang nagtatrabaho ka. Ang sarap kasi may freedom ka. Um, pag umuwi ka ng after eight hours, may time ka pa. Pero ako kasi hindi ako masyadong natutulog kasi pagdating ko, magluluto.
Magliligpit ng kwarto namin. <laughs> Mag, <laughs> yun lang. Prepare for another day. So, yun lang guys. Hopefully na kayo din, you know, bigyan natin ng um, reward minsan yung ating sarili. Kasi para sa akin, yun lang yung makakapag, uh, ano sa akin, makapagpasaya for <laughs> now. Siguro pag tumanda-tanda pa tayo na talagang, uh, ano, mawawala din yan. Sa ngayon lang naman yan. Pero nakafocus tayo ngayon sa pag-iipon kasi hindi sa lahat ng oras okay tayo, no? So, yun lang guys. Sobrang saya ko. And thanks for watching sa lahat ng sumusuporta na hindi tumitigil sa pag-support. Thank you so much. Sana later on makabawi tayo sa supporters din natin, no? Yan. Pagpatuloy natin, dahan-dahan lang. See you sa next vlog. Bye!